Yes, good morning mga kadakers, good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, ganito po ang ating ginagawa ngayon dito sa taas ng kubo. So dito tayo ngayon nagpapahinga dahil medyo maulan. So mayroong kubo dito sa palayan na mga kubo ng mga may-ari ng palayan. So dito tayo ngayon naghihiga sa duyan, nakaupo. So ganyan lang ang trabaho ko. So kasama ko dito sa likuran si EG Mix Vlog. So habang kami ay nagbabantay ng itik, dito po kami sa kubo. So sa lahat ng mga subscribers ko, thank you very much sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Paki-subscribe naman po yung EG Mix Vlog. Thank you very much. So habang nagpapakain tayo ng alagang itik natin doon sa likuran, so dito tayo sa taas ng kubo. So mga kadakers, yan po ang ating mga alagang itik. Tingnan nyo, diyan lang sila kumakain. Oh, yan. So nagpapahinga sila dahil busog na. So ganyan lang ka simple ang pag-alaga ng itik. Ganyan lang po ang pagbabantay ng alagang itik. So wala po tayong karibal dito. Ako lang mag-isa sa areang palayan na ito. So doon sa banda doon sa ano, sa bandang itaas, nagano na doon. Nagsimula na silang magtanim. So dito hindi pa kasi nagpahuli sila, baka bumaha. So hindi po tayo nito magkukulong kaagad. Baka abutin pa tayo ng February. Hindi pa po tayo makakulong. So shout out sa inyong lahat mga subscribers, thank you sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers ko sa Duck 33, paki-subscribe nyo naman po ang aking kabilang channel, channel ng anak ko, yung AG Mix Vlog.
Mga kadakers, pasensya na po kayo dahil hindi po tayo nakapag-upload dahil nasira po yung audio ng cellphone ko, nabasa po ng oil. Sa lahat ng mga gustong mag-alaga ng itik ay ganito lang po ang ating gagawin sa ating mga alaga kapag mainit na. So ilagay natin sila sa malilim. So hanggang dito lang muna. See you next vlog. Bye bye.